Silipin mo muna, baka hindi na nagagana. <laughs>
Bay, ako bukas order ng Drive Max.
Order, ala pa
Abot! Bags! Yari tayo dyan.
Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel.
You know.
So, na-miss namin ang pagbablog kasi meron ditong ka-vlog-vlog talaga.
Hmm? Hmm?
Yun nyo, sumisilip.
Hmm? Hmm?
Ayan, ayan, ayan. Ayan, yan na. <laughs> Blessed na naman tayo sa isang malaking uh, isda ngayon.
Tada!
Gulyasan from uh, Kagawad Tuto.
Toto. Ayun.
Mm-mm.
Kung, kung ano po, kung natatandaan nyo yung sa ano, Raptor.
Kung natatandaan nyo po or napanood nyo yung sa Raptor.
Ayun.
Mm-hmm. Yung binigyan ni Tatang ng manok. Yung sangko ng manok.
Ayun. Tsaka yung may-ari mismo ng bangka na nagbenta. Ayun, siya po yun.
Oo. Tapos, parang pa-thank you niya siguro or whatever, gano'n.
Mm-mm.
Yan, nagbigay siya ng isang malaking gulyasan.
Kay Tatang niya talaga to binigay. <laughs>
Mm. So, nag-isip kami, ihawin. Kaso sobrang laki naman. Parang, parang sobra siya talaga sa ihaw.
Oo. Kasi naman <laughs> nasa dalawang plato siya. <laughs> Wala kaming malaking lalagyan eh.
So, ang balak po namin, hatiin na lang siya. Yung part ng buntot, yun ang ihaw namin.
Mm. Yun yung iihaw. Tapos yung ulo naman kasi, pwede siya kasing isigang eh. Yun.
Mm, gusto pa yan nila, ano, nanay.
Nanay.
Oh, bilisan mo, makita mo yung bigay sa'yo.
Dali ta, dali!
Yan, yan, tay, tay! Bigay yung gagawin dito.
Yan!
Hawakan mo sa kanya.
Napangiti ah!
<laughs> Tayo.
Kaya.
Tan!
<laughs>
Ta-ta-ta-ta-ta-tan!
Bigay sa'yo ni Kagaw.
<laughs> Ang laki! Katawa, no?
Yung binigyan mo tayo ng ano, ng manok.
Ano?
Oh.
Mm.
Laki talaga, no?
Laki tang, oh! Batin mo nga, tang! Dali, tang, dali. Pang thumbnail, tang, dali.
Iya naman eh.
Buhatin mo, tang. Hindi naman siya madugo, eh.
Hindi.
Yan, oh.
Oh, thank you kay Kagawad Toto.
Kagawad Toto.
<laughs> Thank you sa isda. Laki.
Yeah. Isa pa lang, iganon mo nga, tang. Picturean kita. Yan.
Ayun.
Ayun. Thank you so much, Kagawad. Meron kaming pagsasalu-saluhan ngayon. At bukod dyan, merong pinadalang isang sakong ano.
Ngayong gabi. Ano?
Ah, hindi naman isang sako.
Ano?
Nasa sako lang na siniguelas.
Oh!
Marami.
Wow!
Oo.
Nasaan na yun?
Si Darwin.
Si Darwin naman, kapatid ni Meloy.
Mm! Ito, kasi sa iling, sa iling kasi marami daw talaga siniguelas yan, oh.
Mm. Nagre-request kami kay Meloy. <laughs>
Ang lalaki!
Mm-mm.
Uy, malalaki nga, oh!
Mm. Oh! Yeah.
Itsugan! Mm.
Mm. Sa palad mo, ganyan na siya. Tsaka murado.
Kaso wala dito si Miloy.
Nandun siya sa production ng Silly Oil.
Production ng Chili.
Mm.
Actually, pinicturan ko kanina yung isda. Sabi ko sa kanya, girl, oh. Sabi niya, Aroy, te, dito ako sa Murta, nagpo-production kami. Sabi ko, wala lang, iniinggit lang kita. Iniinggit lang ako kita. Tapos, ang lalaki, oh.
Salamat, Darwin!
Alam niya na rin yung siniguelas.
Or Kuya Darwin.
Mm. Tokayo.
Hindi man namin ito maubos, Meloy.
Mm.
Oo.
<laughs> Girl, hindi namin ito maubos. Bukas pag uwi mo, ay mamaya pag uwi mo, meron pa to.
Oh, dami na yan.
Tsaka yung isda, Meloy, kalahati lang naman yan, ma, ano,
Tira sila.
Mm-mm.
<laughs> maabutan nyo yan.
Tapos syempre ang ating paboritong sausawan dyan. Labanos, kamatis. Grabe, laki talaga.
Mm-mm.
Mga ilang kilo, Nay?
Tingnan natin doon.
Ay, may kilohan kayo dyan.
Ay, dito. Okay na. fifty-eight na naman ako eh. Tama na.
Yan. Hindi, Nay, magtimbang ka muna, Nay.
Yan.
Oh, fifty-six lang.
fifty-six point five. Ay, nakahawak kayo eh. Ayan, fifty-six point five plus. Hindi man nag-ano, <laughs> nag-andar.
Hindi, baba ka muna, Nay.
Oo, sakit ka ulit na yun. Sige, go. sixty-one?
fifty-six, nasa almost five, four.
Limang kilo.
Limang kilo na eh. Kala ko tatlo lang.
Eh, mas malaki yung huli din Justin. Yung super fishing, six kilos.
Oo, limang kilo.
Malaki na pala yun, no?
Laki na rin ito. Salamat ulit, Kagawad. Lutuin natin, babe. Dali! Medyo pahapon na.
Paggabi.
Paggabi pala.
Putulin mo na lang.
Yun, oh. Ito na po, nahiwa na natin, oh. Tapos ginayat-gayat na ni Shake Girl. Lamasan na po natin ng ano, ng paminta bago pampalasa. Hindi ko nga alam kung maubos din natin tong ganito karami.
Tinanong ko sila, sabi ko, buo o kalahati? Kalahati lang daw. Hindi daw natin mauubos. Eh, kasi yung naggaling sa Team Ilog, busog pa yon.
Kakain lang.
Si Iping lang sila Monique.
Tsaka natin babalutan ng foil.
Okay. Laki talaga, no? Yan na, salang na. Yeah. Saktong-sakto lang yung kalahati sa ano natin, kawan. Ganyan lang yan. Wait lang natin hanggang mamaya. Siguro mga thirty minutes pwede na kainin yan. Gutom na.
<laughs> Grabe naman yung thirty minutes. Pero pwede rin, malakas naman na apoy eh. Yun.
Alam mo ba, ano eh?
Ano yan?
Kain tayo ng siniguelas.
<laughs>
Shout out sa mga katulad ko dyan na binabalatan muna yung siniguelas. Yung totoo kasi, dahil nga may mga damage yung ngipin ko, nangingilo. So, na-discover ko na pampawala ng ngilo, ayan, balatan mo muna siya. Tiyagaan lang siya, pero grabe. Hindi tayo sa kung gaano kasarap yan, ah. Imagine niyo kumain kayo ng siniguelas na walang balat. Mm.
May kulang. Asin.
Mm.
Kaya mong kumain si Nanay Bioli. Favorite niya yan.
Uy, nanay. Sobrang sarap po yung binabalatan. Kaso maano, matrabaho. Sarap. Yung asawa ko gusto niya lang yan, pinagbabalat ko siya bago niya kainin. Mas satisfying kasi, no?
Mm.
Okay.
Pero kahit ano naman, kahit may balat o wala.
Hi, babe! Hi! Babe! Gising na yung ating babe.
Wow, alis kayo, babe. Saan? Uwi?
Duit diko.
Ah, uwi, Nico, dito ka man nakatira.
Duit diko na.
Hmm? Ano, beb?
Alin? Yon, isda yun, eh mo. Super laki.
Bakit?
Oh, buntot lang yan. Laki, no?
Iyo.
Oo, hindi ka magkain dito? Busog. <laughs> Hindi, ah, busog, sabi niya.
Busog daw siya.
Gagala silang mag-anak. So, kami-kami lang magdi-dinner. Buti lang talaga half lang yung niluto namin.
Ano yan, ma'am?
Sarap nito. Talagang perfecto kombinasyon ng ano.
May ihaw.
Isda. Mm. Medyo ano na nga eh. Medyo dry na. Yung iba, hindi talaga mahilig nito. Kami talaga ni Tatang, noon pa man. Kami lang yung kumakain nito, kaso acidic na si Tatang. Pero kumakain pa rin siya. Konti na lang.
After ten minutes, ano ba yan? ten minutes? Pwede natin siguro ibalik na rito.
Yes, Luna.
Yun!
Sorry. Meron na namang pusang ano.
Sarap niyan. Tapos may sausawan na labanos. Pero ako, ano ako, kamatis lang tsaka toyo.
Yung in-heat po, hindi namin pusa. Kasi ito yung pusa namin. Yeah. <laughs> Yan yung aming payat na pusa.
Ever ready.
Oo, siya yung ano, yung model ng Ever Ready.
<laughs> Luto kaya?
Feeling ko luto na lang.
Tagal nun ah. Oo. Pero parang maganda isa lang siya.
Para smoky flavor.
Oo.
Pwede naman, pero luto na siya. Oh, ito naman. Igit na.
Usok-usok pa. Ay, sarap naman yan. Dalian mo. Gutom na kami ni nanay.
Ano, isa lang ko pa? Gusto?
Sige, para may konting ano, dryness.
Sige. May smoky flavor, no?
Oo.
Linaw.
Tara, kain tayo.
Labo pa nga yan.
Sana, kain na po.
Mamaya, mamaya muna.
Po, kain!
Thank you, Lord, for this blessing. And thank you, Kagawad, ano.
Oo.
Toto.
Kumakain. Kain na tayo. Arabe!
Huli niya tanga lapu-lapo. Yung akin tanga abangan mo.
Pinapanood namin yung ano, yung upload kanina.
Kayo muna eh.
Yung nakahuli si Harabi ng...
Kain.
Oh, ito yun, oh.
Malaki. Ay, natabo na tata.
Yan. Ting!
six kilos.
Ah, grabe.
Dito ka, Tang.
Anim na kilo, Brad, yan, no?
Uy, ako dyan!
six point seven.
Ako dyan!
Ay, dito ka, Tang. Pasok ka.
Dito tayo. Tabi tayo. six point seven. Ang laki.
Ay, laki nyo. Mas malaki yung ginamit dito.
Ito nga, five lang to eh.
Kain po tayo.
Hmm, diyan pala si Buji.
Diyan.
Oh, bigay ni Aring oh.
Kain tayo, Brad.
Je!
Bigay mo daw kay Meloy.
Kain na.
Asan?
Magsundo ka na?
Ayun, nandito.
Uy, susama sana ako eh.
Bakit? Ano meron?
Ayun na kasi.
Ano meron?
Kain po!
Parang makasama-sama rin sa mga
Ito tayo.
gala-gala.
Labanos.
Mm, namot ba?
Sa'yo na.
Suka ng kanin.
Ay, ano yan? Toyo yan.
Kain na kayo!
Naku, susuntanin niya yan. Naku, naku, may sausawan.
Nako, toyo.
Uy, may
<laughs>
Saan ang sili?
sausawan.
Wala, Brad.
Wala tayong sili. Diretso ng sili.
Ito, meron eh.
Saan yung chili oil?
Yo!
Uy, meron tayo dyan ah.
Ay, chili oil pala.
Ano ba yan? Chili oil?
Uy, meron tayo.
Dami-daming chili oil dito pala, oh.
Wait lang.
Ano yung chili oil? Wala din nalabas.
Meron dito.
<laughs>
Wait lang, saan na yun? Yung malaking
Ayun, oh.
Ayun o.
garapon. Here, here, here.
Yun.
Kaon ta.
Punta.
Kaya ng sibuyas, konti lang ang ano.
Marami. Dami ba? Hindi, tayo sa ibabaw lang yun.
Konti nga.
Hmm.
Ayan, patay tayo sibuyas, dapat tulong sibuyas.
Ito dati.
Hindi na.
Oh, yeah.
Wala ko.
May mga karton na.
Karto na mag-adjust.
Oh, may kalabasa Pa.
Ayun, masarap yun. Woo! Ang hang.
Meron ba tayo diyang lagay ng kanin?
Ito na eh. Ay! Meron ka na.
Kaya
Style.
Pa ang kalabas.
Roy, nang na, ano na ka?
Na?
Hindi mo napanood pa.
Sa mall na? Ah, may advertisement matagal.
Panoorin ko rin na yan.
Mamaya,
Kain eh.
pinanood ko sa cellphone ko yan.
Tonto si Kulot eh. <laughs>
Post mo muna.
Yeah, mamaya mag-share.
Mm.
Kain po tayo.
Ayun.
Hindi na pa natin kaya ubusin kalahati.
Hindi.
Tulas.
Lalo na kung isang buo to.
Laipin pa mamaya.
Oh, fresh na fresh. Ano isda to?
Literal na fresh.
Brad.
Gulyasan.
Nainggit ko si Meloy eh. Naluto niyo na, te. <laughs>
Bakit gusto niya nito?
Tira eh?
Mm.
Hmm.
May mahilig sa mga isdang dagat yun. Lalo na yung dalag.
Mga nakalabas niya.
<laughs> Dalag.
Tilapia.
Pagbangos.
Tilapia, no?
Pagbangos.
Tilapia, bangus.
Pagbangos, ayaw niya.
Chili oil. Konti-konti lang.
Yan, kunti. Grabe, ang kapal.
Siguro mga mantika siguro mga ano niya, no?
Para lami.
Mm.
Tapos dyan.
Ang tulingan kasi hindi naman ganyan kahaba yung ano niya, eh, no? Parang bilog din.
Hindi. Tsaka yung mukha niya na eh.
Mm, mabilog.
So ano yan?
Gulyasan talaga yata.
Tuna.
Tuna. Tuna maliit.
Tuna na maliit.
Mm. Pero hindi ganito laman ng tuna eh.
Hindi ganyan.
Paano mo nahuli yung ano na yun?
Kinamay.
Nakita mo siya? Paano mo kita isda sa ilalim? Di ba malabo rin yun?
Hindi, talaga.
Ang para?
Lakas ko magalaw ang dagat na.
Mhm. Sabi oh.
Panoorin mo nila mga bagong upload ng ano, karon ko.
Hmm?
Yan yung bumalik, di ba?
Lalaki.
Yung parang ginawang travel.
Lakas ba na mo?
Lakas oh.
Mm.
Hmm, pwede rin pala.
Hindi, sagot na ng kalabasa.
Uh, pausok ang bibig mo sa chili oil.
Sarap.
Hmm, sarap. Sino na po ang mga nakatikim dyan ng chili oil? Ninang Lynn.
Grabe.
Merong mabait na nakabili, Beng.
Order na.
Kwento ko lang ha.
Mm.
Ay, nagkamali si Cha. Parehong chicken yun. Isang bagnet at isang chicken yun.
Mm.
Eh, iba yung chicken yata ang nai ano niya.
Nailagay.
Mm.
Mag-order na lang daw siya ulit.
Mm.
Sorry po.
Thank you po. Paunawa.
Talagang papila, papalitan ni ano yun, ni Melody.
Kaso hindi na po pinapalitan nung bumili.
Dami ng nilagay. At nakarating pang sa Greenland sila Ma'am Aimee.
Sa mga ano, ma- naghahanap ng shrimp flavor, hindi pa po nakakahuli yung tibilog.
Saan nakaabot?
Ha?
Saan nakaabot?
Greenland.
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 Oo. Ang daming yelo doon.
Mm.
Saka sa Hong Kong, meron na rin.
Mm.
Kay Sir Luen.
Mm.
Oo?
Mm.
Sir Lobel talaga. Mm. May mga part lang talaga international na hindi pwede.
May na ano ako na magandang pagpapackaging sa karton. Ano na, nagiging kwadrado na siya.
Gumaganda, gumagaling na po sila mag-packaging.
Nag-improve. <laughs> Tsaka meron na rin yung ganun. Anong tawag doon? Nilagyan ng ano.
Ba't magawa ka ng production area rin sa baba?
Diyan, oh. Packaging area na.
Tapos dito na rin lutuin.
Mm, yeah.
Hindi namin alam yan.
Talagang sila Ate Rox ang nag-ano eh.
Hawak ng ano, recipe.
Yung, yung ano talaga ni Sangko eh.
Sila yun.
Recipe ni Sangko.
Sa pagbabalot po, si Cha talaga at si Nanay, abala din yan pagka tanghali.
To.
Ayan, si P J, pagka ano, after ng vlog.
Si Meloy.
Ay, mabilis mag ano yan. Nag-bubble wrap.
Sarap. Nadaan ako sa kwento.
Parang nagkaroon ako ng pag pinagkakaabalahan, hindi yung puro tulog na tulog na lang.
Tama, wala no.
Ngayon yung jellyfish oh.
Oh!
Yan mo.
Yan yung nag-ano kayo?
Kita ko yan.
Ah.
Kung gaano katin kasakit sa bunganga yan. Yan mo. Ano kadami.
Ay, dapat kayo lumapit. Delikado yun ah.
Ba't makaiwasan yun?
Hindi, hindi kami nakauli. <laughs>
<laughs> Pag iniwasan ng iniwasan.
Pagong ay pagod ka no. Grabe rin, no?
Buti marami rin nahuli eh, no?
Sa gabi nakakakita si Sangko, sa umaga rin, no?
Magdaw.
Mm. Ingatan niyo ang mga mata niyo.
Yan mo dyan oh.
Wow!
Manta.
Hindi yan.
Eagle ray.
Hindi yan. Kumanta yung gano'n oh.
Hindi, stingray yung pala ito.
Kain pa?
Parang steak. Ganda.
Eagle ray lang yan.
Nakakita ka ba ng manta?
Nakapicture lang.
Magadilim ang paligid pag nakakita ka. Wow! Yan sa area din na yan.
Ewan ko kung yung sa Ocean Park, Manta Ray yun.
Ito may ganun na itim.
Mm.
Ano pa naman yan?
Yung malalaki, di ba? Ang mga sting nila yung nasa bubong eh.
Ang lalaki, Brad. Talaga.
Ang mga sting nila yung nasa bubong. Ang mga manta
Nakakita na ako niyan.
Dalawang klase kasi yung ano nila doon, sting nila.
nila yung nasa gilid. Yung matulis, di ba yung sting? Matulis ang malapad ang ano? Matulis ang gano'n.
Nakakita na kami ni tatay mo niyan, pati yung hammerhead na pating sa Hong Kong.
Shout out sa mga taga Hong Kong. Saan nga kayo yun, Nay?
Ah, Disneyland.
Ah, may park doon na ano.
Yung pinuntahan nila. Kowloon, di ba? Kowloon.
Ano na yun?
Sa P G B. Merong mapa yan si tatay mo na tinabi-tabi niya pa yan. Kulang na lang ipalaminate.
Souvenir. I-frame mo tanga yan tapos isabit mo doon.
Hindi ko makakalimutan.
Ah.
Kukwento namin yun hanggang sa kaapu-apuhan.
Sponsored by Meses.
Mister and Missus
Meses and Harabas. Woo!
<laughs> Sipol man kayo.
Grabe yung sili oil.
Diba?
Mm.
Sipol kayo ah.
Mm. Si Ma'am Talamendo. Bigay ni
Kaso nakakamay natin.
Ay, oo nga, baka mag-boards ta.
Hindi, yung kinakain naman namin mga
Saramintong Saramintong Loboc, Batangas.
Sarap.
Dala ni ano,
Gaming?
Sino na?
Angelito.
Ah, Sir Angelito.
Ah,
Yan. Ang sarap po.
Shout out, Sir Angelito.
Angelito.
nakauwi na siguro si sir.
Hindi nung nakaraan, nandyan eh.
Yan pa. Bukas eh.
Yan pa!
Kaniwal?
Diyan pa pala eh.
Nasa Rizal, oh, nasa Kaniwal pa siya.
Pupunta pa nga bukas bukid.
Ay!
Mm. Hi, sir. And Mama Lu.
Pagkabanding pa kami bukas.
Wow.
Nga pala, nagkapangaya pa yon.
Grabe naman yan, sir.
Bay, ako bukas order ng Dry Max.
Sobrang adik.
Pupunta pa nga kami sa linggo.
Ang sarap oh.
Si Bags pa order ng Dry Max ay.
Ah?
Uy. Support.
Hmm. Hindi, pakita mo, Brad.
Silipin mo muna, baka hindi na nagagana.
<laughs>
Bay, ako bukas order ng Dry Max.
Order, Alabama ng
<laughs>
Abot! Bags!
Yari tayo dyan.
Ang gusto ko marinig si Dada eh.
Try Max.
Bakit? Sa sa mga Mercury na?
<laughs> Pagka
Cut!
Sa mga tindahan?
may discount tayo pagka ginamit mo itong link na to.
Sa Shopee?
Oh. Yan.
Yan! Promo code.
Mm.
Gamitin nyo lang po ang promo code ng Harabas.
Hmm.
Naubos namin yung ano.
Meron palang bumili niyan, si order pa.
Aray! Pabili ka na sa akin ito eh. Sabay mo na kay Bags.
Ano tay, mag-order ako tay.
Sabay mo na kay Bags.
Na, hindi na namin yan magagamit.
Tama kung ang ibang pub.
Masarap kasi yung kape eh.
Ay, grabe. Yung tipak na niya.
Ah. Ay, pero mo daw si Monique.
Oo.
Magkakain daw siya.
Actually, yung likod niyan, hindi pa ubos eh.
Binili mo lang kaagad eh.
Hindi ako nahihilo. Ayun oh.
Hmm, sige. Ah!
Grabe si O E S, mapapagana ka talaga.
Bis na hindi kami nakakain ng masyadong sabaw.
Hindi pagpaalam namin.
Sarap.
Wala bang may birthday? Ngayon.
Si, nito eh.
twenty-eight.
Hindi.
Ang tagal pa eh.
Ito, ito, ako.
Di ba dalawa man?
Hindi, hindi lang natin bukas.
twenty-three yan sa Facebook.
Ito na lang kayo. So, linggo na walang asin sa
Mm, sabi niya.
Kailan yung Catanduanes nila?
twenty-seven yata.
Hanggang?
Hmm, hindi ko lang alam. twenty-seven o twenty-three? Parang ganun.
Teka lang, makauwi bago mag-birthday si Bags.
Birthday ni Nito eh.
Ay, birthday ni Bags. Kasal ni Bags.
Mm-hmm. Sarap.
Tama ka daw dun ah.
Diba, twenty-five, twenty-three, ano yun?
Mm-hmm. Pwede ma'am.
Dark choco ba yan?
Mm.
Totoo?
Mm.
Ah.
Kumakain ako niyan ah.
Mostly dark, healthy oil yan, healthy fat niya.
Thank you so much, Ma'am Gani Susan, sa mga bigay po ninyo.
Gani Susan. Thank you po.
Ah, thank you po.
Yung ano, bango ng bigay niya sa akin na ano, body wash. Ah, body spray.
At syempre, thank you to Ma'am Ann and Sir Lester.
Mm, thank you, Sir Lester, sa damit. At marami pa.
The ever generous.
Happy Mother's Day kay Balay Jolly.
Mm, happy Mother's Day, Nay!
Yan o, nanay.
Mother's Day kay Jessica.
Mm.
Kay Ja.
Jenny, Ate Ja.
Mm.
Happy Mother's Day.
Mother's Day, Ate Ja, Jessica, and Nanay.
Yan o.
At sa lahat ng mga mother sa, sa side ng
Hindi umabot eh.
Gabiola.
Next month pa to eh.
Ay, <laughs> kala ko.
Guansing sa Bulacan.
<laughs>
Happy Mother's Day lahat sa inyo. Hindi ko na kayo isa-isahin.
Uh, happy Mother's Day po.
Sa G C naman, nagkakabatian na rin.
Oo.
Patayin na natin at baka makakain pa kami ng ano. <laughs> Buti wala nang kanin.
Mamaya na ako sa kakain ng loob.
Ah!
Ano, no?
Mm-hmm.
Lord.
Magpa-black choco muna ako.